Ito yung nasusunog, likod na. Ay! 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 Lumalakas lalo.
Nabalot ng makapal na usok at nilamon na nagsisilakihang apoy ang isang commercial area at ang kalapit nitong eskwelahan sa kahabaan ng Pedro Gil sa Paco, Manila nitong April 20, 2024.
Lakas oh. Paano pa nila maapula yan? Kahit sobrang dami ng ano, oh, bombero. Paano nila maapula yan?
Tinupok ng apoy ang isang hilera ng mga tindahan malapit sa Paco Market at ang isang gusali ng Paco Catholic School.
Nakakatakot, grabe. Eskwelahan yung likod na yan, oh. Eskwelahan yan. Yan, yan gawin na yan. Ito yung nasusunog, likod na. Ay! Lumalakas lalo.
Ayon sa Bureau of Fire Protection NCR, nagsimula ang sunog alas 8 ng gabi at itinaas ito sa ikalimang alarma makalipas ang 37 minuto. Nang sumiklab ang sunog, natigil ang pagdaos ng Family Day at concert sa Paco Catholic School. Kwento ni Mafi Gonzalez, ina ng isang grade 8 student, pinauwi ang mga tao bandang alas 8 ng gabi. Dagdag pa niya, nadamay lamang ang isang bahagi ng eskwelahan kung saan nagkaklase ang mga grade 6 to 10. Nahirapan daw ang mga bombero apulahin ang apoy sa gusali dahil sa mahinang pressure ng fire hydrant. Inanunsyo ng Paco Catholic School na pansamantala munang itong magsasagawa ng online classes sa lahat ng antas habang tinitignan ang lawak ng pinsala. Makalipas ang higit 5 oras, ganap na naapula ang sunog mag-aalas 2 ng madaling araw nitong linggo, April 21, 2024. Isang fire volunteer ang sugatan dahil sa insidente. Kinabukasan, ito na ang nadatnan ng mga tao sa commercial area. Halos hindi na makilala ng mga residente ang tabi ng Paco Market dahil sa tinamo nitong pinsala. Sinubukan nilang salbahin ang mga gamit na maaari pang mabenta o mapakinabangan. Umabot sa mahigit 1.5 million pesos ang halaga ng pinsalang naitala ng mga otoridad. Kasalukuyan namang iniimbestigahan ang sanhi ng sunog.
Ito yung nasusunog, likod na. Ay! Ay! Ay!